Inyo, what's up guys? Welcome back again sa ating munting channel. So for today's video, andito tayo ngayon sa Budbudan. Itong Budbudan, part pa rin ng Hamtic. So nandito tayo ngayon, titignan natin kung paano maglagay ng trap ng alimango. So inimbitahan tayo ni Utol. So ayun, lalagay muna, maybe bukas ng same time, hanguin natin yung ano, yung trap ng alimango. So makikita natin bukas kung may huli o wala. So bago mo panoorin ng video na to guys, mag-i-intro muna ako. So ayun nga guys, kung nakakita nyo, fish pond dyan, ano yan ng mga bangus. So ayan. Pero sa ngayon, mababaw pa siya. Pero sa, di ko alam kung kailan nga mag-harvest. Sobrang babaw ng ano, kita na yung ano, yung putik sa ilalim. Maybe one of these days siguro pwede tayong makisuyo o sumama sa pag-harvest ng mga bangus nila. Ang ganda dito. So, tignan nyo doon. Doon may mga iibon pa doon sa ano, no. May iibon pa. Sana wag lumipad.
Zoom in ko na lang. Ayun oh, laki ng ibon. So dito may mga alimango, may mga ano nga ito, yung malalaking shrimp. So yung kukuha na, i-zoom in na natin para makita yung ibon. So kung makikita nyo guys, may ibon dyan. Ayun sila. Sana wag lumipad para makuha na natin ang video. Ang ganda to, ang ganda, maganda. Ayun sila. Oh, di ba? Ang ganda dyan. So ayun, gumagawa pa ng pamain si Utol. Maya may ilalagay niya dito. Pero mababaw pa lang naman. Oh, pag-install tayo, ang dilim. So nakita niyo sa likod ko, yan. Ang lawak niyan guys. Pala, ano yan, puro bangus. Ayun oh. Nandun sila sa kabila, nag-aano pa ng pain. Nawala yung ibon, lumipad na. So ayun, may nahuli silang ibon. So dito tayo, naglalakad-lakad muna. Sobrang saya nito kasi mga malalaking alimango yan. Pero bukas pa yan ihahango. So ngayon gumagawa pa lang pain. Hindi natin pwede pakita yung pain kasi nga baka pagalitan, baka ma-strike tayo sa ano, sa YouTube. Kasi nga ano yun eh, palaka, nihiwa-hiwa pa yun. Bawal yun sa ano, baka ma-strike tayo. Pakikita na lang natin maya-maya kung paano maglagay ng ano, ng trap para sa alimango. So ayun nga guys, oh, kita nyo. Ayan. Di ba ang ganda? Ewan ko lang kung masilaw. So comment down below kung masilaw. So ayan oh. Sa kabila yan, sa likod ko, mga bundok na yan. So malaking bangusan dito. Puro ano yan, puro bangus yan. Di pa natin kung alam mo anong month sila nag-harvest ng bangus. So kahit saan ka dito, maraming, ayun oh, daming maano, malalaki ring isda. So ayan oh. So titignan natin maya maya kung paano maglagay na lang na ano, ng panghuli o pang trap sa ano, sa alimango. Ayun guys, oh, kita nyo. Ewan ko lang kung masilaw. O tignan nyo yung ano. Ayan. Ang ganda. Ang ganda dito. Mas maganda sana kung may drone pa tayo para makita natin yung ganda talaga. Ay may kanipaan din pala sila dito. So tagos dun yan sa suba na pinunta namin dati sa unan. So tignan nyo, hindi lang makita yung mga isda dito eh.
Hindi lang makita talaga yung mga isda. Nandiyan yung isda oh, sa tubigan. <clears throat> Makikita nyo, ang babaw yan. Ayun oh. Tama, ang dami pumipisik. Maano yung isda. Mga bangus yan. Maraming bangus dito. Ayun oh. Kita nyo, gumagalaw yung tubig dun. So masilaw lang guys. Medyo hapon na dito. 4:30 na yata. Pero yung sikat ng araw, siyempre nandito. Ano pa rin, tama yung sikat ng araw. Hindi kita. Hindi kita yun ang sikat ng araw. So, ang ganda dito. Puro to bangusan. So ito pala guys, ang Budbudan, part pa to ng Hamtic. Ito, malapit lang ito sa pinunta namin dati sa mga dato sa Makwel. Mga more or less ano, mga 15 minutes lang papunta dun. So, nakita niyo na umaano tayo sa tulay. So ayun yung tulay oh. Diba? Ayan, diba? Ayun yung tulay. So papunta tayo doon kay Utol. Ayun natin yung trap doon. So marami rin maliliit na isda dito. So marami rin pala mga vlogger guys na pumupunta dito na gustong mag hunting ng mga bird species yata. Kasi ang ganda ng lugar, sobrang ganda ng lugar dito. Nahuli pa lang silang. So dito pala tayo. Ay tayo tulay yan. Diba? Kaya dandahan muna tayo, baka mahulog tayo. Sa putikan tayo pupulutin. So ayan. Yan. May nahuli silang ano to? Yan, diba? Kaya madaming ibon dito, iba-iba sari-saring ibon dito eh. So ayun na guys, yung panghuli ng alimango. Ayan. Wala pang mga pain. Plastic pala to. Kala ko kawayan. So maya maya titignan natin paano maglagay ng panghuli ng alimango.
So ito na guys, dala na nila yung trap sa ano, sa alimango. So ayan. Up. Ayan. Maglalagay na kami ng trap ng alimango. So ilan yan? 2, 4, 6, 8, 8 trap yan. Para bukas hahanguin yan kung may huli man o wala. Sa hopefully sana may huli. Sana nga makakuha ng king crabs para mas maganda-ganda yung ano na, yung resulta ng ano natin. So hindi ko na nga pinakita, ulit ko guys, hindi ko na pinakita yung ano, yung paglagay ng pain kasi nga baka ma-warning na naman tayo sa YouTube. Kasi bawal na bawal yun. Actually may dugo pa. Eh bawal talaga yun na ano, sa YouTube, baka maawa. May strike tayo. So ito kasama ako. Titignan ko kung paano maglagay. Siyempre hindi naman tayo sanay sa mga ganyang ano eh. Kasi utol sanay na sanay na yan. Kasi matagal na siya dito. Kaya naglalakad kami. Pero masukal lang yung dinadaanan namin. Pero okay lang naman. Pero part ng ano na ito eh. Part na ng pagbabalik natin ito. <laughs> Kaya nga tinatawag natin adventure. Kasama ko pa rin pala si Botbot, si Blue, si Miguel, si Tonton, si John Dale, tsaka si Utol. Ay, pakita yung mukha niya, natatakot sa ano, sa vlog eh. Baka daw.
Kasi malasa ka ng viewers.
<laughs> Baka daw dumami yung viewers namin pag nakita yung mukha ni Utol. So papakita ko sa inyo kung paano maglagay. May dala pala silang panungkit. Ito yata yung panunungkit para ilagay doon sa fish pond. So kita ko sa inyo.
So ayun, hinagis na nila. So bukas yan hahanguin. So ayun.
So, dito lang pala tayo. Guys, dito lang tayo guys.
So marami daw alimango dito eh. Kaya
Kaya dulo.
maraming ano, maraming trap na inaano. Malalaki daw alimango dito eh. Ayun oh, may ibon po. Ito yung ibon na yan. Ikot-ikot.
Okay, nami.
Diba? Ayun oh. Ayun. May nahuli yata isda. Galing.
Tani. Uy.
So ayun.
La!
So ayan kita yung tulay.
Ay, tulakan ako. Agay! Di mo ko pisilit. Pisilit na ako si Astig.
Ayan oh. Tayo yung tulay. O, diba?
Uy, yo.
Ang ganda dito oh. Kasi taas ako ng tulay.
Ay, ay!
So ayun, nag-aagis sila ng trap.
Baan ko ba?
Ayan.
Tatango.
Ayun, marami palang trap dun, no.
Pero haya rin kita ba? Ito kayo na.
Nakapatong ako sa tulay. Yeah.
Titanic na.
My man, gang gang. Yee!
Ulo ka pa dyan dahil.
Yo here. Oh, diba? Tulay yan. Ito sila. Ewan ko kung ano, baka parang oh. Buti na lang hindi. Wow! Buti na lang hindi marupok yung tulay. Kung marupok, malamang beng beng labas natin. Yun oh. Dami.
Tan agi ko dyan to namin.
<laughs>
Una teknik nga pinagbabawal.
Para dumami amin.
Uy, against the light. Ayan. Oh, talikod na kami. Meron magandang ano pa dun sa unan eh. Mga trap pa yata dun. So ayun, nahihulog na guys. 8 yun.
Kulbaan mo man ito nasa sa tayo ginagian natin.
So 8 pala yun. Yung bukas. Bukas guys, abangan nyo. Yung magandang part ng ano bukas, kung may huli o wala. Yan ang pinakamaganda dun. So hopefully sana may huli. Sana may mga laking ano, king crabs dun. Para mas maganda. So pakita ko sa inyo yung dinadaanan ng tubig na galing suba. Yan, dyan ang gagaling mismo yung labas-pasok ng tubig. Tapos dito sila nagaano ng tubig nung pumapasok sa tulay na dinadaan namin. Kanya-kanyang pasok sa pispan yan. Ayun oh.
<clears throat> So dito guys, may marami ring andyan. Marami ring isda dyan, may isda dyan.
What's this?
Kung ano ka lang.
Ano yan?
Ayun.
Guyog-guyog pero gali. Tandam ko to ah.
So akyat kami sa Titanic ulit.
Yung patako? Siga, siga. Ha?
Hindi na, may platungan ah, ang kahoy ah.
Tako yo.
Yan.
Ay, ako yo. Sige, sige lang.
Pinamit lang mo.
Yan, dyan ang gagaling guys. So ayan, di. Sinasabi ko sa inyo, ang gagaling dito sa suba. So papasok dun.
Ikaw, Anton? Ay,
So ayun. Ayun oh, yan. Diyan guys, diyan pumapasok yung tubig papunta dun sa kanya-kanyang pispan dyan. So para tayong nag... Ay ko! <laughs> Shit. <laughs> Nahulog pa ako. <laughs> Shit. Nahulog pa ako. Oh.
Oh, no, no, no.
Dumulas ako dun sa ano, sa may plywood. Sakit nun ah. So ayan. Inikot kami ni Utol. Yan. Yan. Kita nyo guys. Pero ito, maliit lang na suba to. Pero pumapasok na yung tubig yan. Galing doon sa pinakamalaking malalim na pinunta namin. Doon yan nanggagaling. So ito, meron namang ano dito.
No, nagkakita na to. Meron pa to, oh.
Patay ka karon dyan, Jaguar bot.
Ito, may tulay na naman dito.
Hindi bot.
Papakita ko sa inyo yung tulay.
Sa katabla.
Yun oh. Tulay.
Di ba ka?
Nandaan, baka mahulog ka.
Hindi kami dito ano muna. Dito lang tayo.
Diyan lang kayo. Ayun oh.
<laughs> Yog, nagdura balance ko to kasi baka malaglag tayo.
May tao siguro dyan. Ha?
Ako din. Papawisan ako. Papawisan ka rin. Takot ka?
So ayan, dito kami sa tulay.
Yun. Ay!
Nakawayan.
Kuya!
Ayun, ang dami pa lang. Ayan oh.
There's the... Wow!
Ayan, di ba? May mga net dyan.
Galing! Ang ganda.
Pero dyan, ito.
At galing.
Ay, may mga laman na siguro.
Ano pa ba?
Ah? Ah.
Wala din to raw. Anong nga?
Sa bayaw niya daw. Tara lang.
Ha?
Balik.
Balik? Balik?
So balik na kami.
Balik.
Umikot lang kami.
Ikot-ikot lang. Uy, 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 uy.
So hanggang dito na lang guys. Bukas abangan natin yung final reveal kung may huli o wala. So pa-like, pa-subscribe, follow nyo na rin kami sa Facebook. Hanggang dito na lang. Salamat. Peace out.